Ayan, magandang hapon mga kaprobinsya. Nandito po tayo ngayon, no, sa gubat. Ayan. Dahil season na naman po ng kabute, tayo po ay maghahanap uh, dito sa mga ano, punso. Bali dito mga mag-alas singko na. At ngayon lang tayo nakapaghanap dahil ngayon lang po yung libre nating oras. Kaya susubukan na natin, no, kung may mga matitira pa po na kabuti dito. Kasi mas maganda sana maghanap kung ano, maaga bago magliwanag. Kasi yun talaga yung ano, yung marami. At ano, lumalabas po sila kapag kumikidlat. Uh, na-miss na po natin kumain ng ano, ng ng kabuti. Kaya kahit alanganin na sa oras, naghanap tayo. Baka sakali po. Kaya tara, samahan niyo ako mga kaprobinsya. Yan mga kaprobinsya, no. Yan. Bali kanina pala mga kaprobinsya ay may nakuha na po tayo dito. Ayan, no. Ayan. Dalawang ano po to, dalawang punso yung nakitaan natin ng kabuti. Yung mga natira-tira. Yung hindi siguro masyadong napansin. At mas maganda talaga sana maghanap maaga. Kasi wala pa po ano, wala pa po masyadong humahanap niyan. Naghahanap. Eh, ngayon yung atin tira-tira na lang po ito. Yung natira po na hindi po nakita kaninang umaga. Yan po yung ano, yung yung kukunin <laughs> natin. Yung natitira. Ayan. Marami pong punso dito mga kaprobinsya. Yan, o. Maulan kasi ngayon yung panahon mga kaprobinsya. Kaya ano, biglang nagsilabasan na sila. Si ano ngayon, buwan ng September. September, October, hanggang December po yan. Tumutubo yung kabuti. Yan, masarap po itong kabuti. Ano pag ano, pag adobo. Hindi kaya inahalo sa ano, sa laswa, no, mga kaprobinsya. Napakasarap po. Ayan. Ayan mga kaprobinsya, no. Kadalasan po ito na lang po yung nakikita natin, no. Yan, no, yung hindi pa po masyadong bumuka. Ah, hindi po ito ma masyadong makita eh kapag hindi mo talaga ano, ah, tinanggal tong mga dahon na nakatabon. Kaya ito, ayan, kukunin natin to. Bukas pa sana ito bumuka. Ayan.
Tapos ito. Ayan. Konti lang yung nakita natin, no. Ayan, no. Ayan. Konti pa lang. Tara. Hindi pa naman dumilim, kaya maghahanap pa tayo. Ayan, mga kaprobinsya, nakachamba po tayo ng isang ano, no. Medyo malapad kaso ano, maraming kagat ng ano, ng langgam. Pero wala pa naman ito masyadong uod kaya titirahin na natin mga kaprobinsya. Ayan. Medyo matigas pa yung lupa dito. Ayan. Ayan, okay pa naman siya mga kaprobinsya. Oh. Kaso maraming kagat ng langgam. Ayan, kahit papaano po nadagdagan po yung kuha natin. Ayan. Ah, siguro ah, uwi na tayo mga kaprobinsya kasi magdidilim na po. Ayan. Balik ko. O di kaya bukas ng ano, madaling araw. Ayan. Ah, thank you po no mga kaprobinsya sa inyong panonood. And thank you, thank you po sa inyong patuloy na suporta sa ating munting channel. And God bless po sa ating lahat.